Makikita nga si Isaiah na nasa kusina ng araw na iyon. Kasama niya si Andrea at kasalukuyan silang kumakain ng tanghalian. Wala si Andre dahil may pinuntahan ito. Makikita nga na tila may malalim na iniisip ang ama ni Andrea. Napansin din naman ng dalaga. Ayaw mo ba, Papa, na sa ibang team mapunta si Ricky? Biglang tanong nga ni Andrea upang basagin ang seryosong tingin ng kanyang ama sa kung saan. Gusto ni Isaiah na siya ang mag-coach kay Ricky kung sakali mang magsisimula na ang practice ng provincial team. Desidido na siya kaya niya tinanggap ang alok ni Gob na maging coach ng team, kaso ito ang hindi niya inaasahan. Hindi niya naisip na posibleng may mag-alok na ibang team sa batang iyon. Hindi niya ito naisip dahil sa height nito na hindi tanggap ng ilang mga team ng ibang mga probinsya. Nakalimutan niya na si Ricky Mendez ay ang tila naging panira sa paniniwalang walang puwang ang mga tulad niyang 5'6" sa bigger stage. Nangyari ito dahil ang mga nag-i-scout dito sa Mindoro ay may ibang target. Kaso nakita nila ang isang Ricky Mendez, isang 5'6" na parang walang pakialam kung makipagsabayan ito sa mga mas malalaki rito. Nakita rin nila ang potensyal ng batang iyon at hindi rin nila pwedeng baliwalain ito. Sabi nga ni Isaiah sa kanyang isip. Natutuwa rin naman siya dahil sa nangyari ito. Bibihira kasing may mga players dito sa Ormin na makonsider ng ibang scouts o players ng ibang lugar. Ang mga invitations kay Mendez ay isang malaking patunay na nakagawa ito ng kakaibang ingay dito sa probinsya sa pamamagitan ng kanyang paglalaro. Isa pa, alam ni Isaiah na may kakaibang karisma ang batang iyon. Tumingin si Isaiah sa kanyang anak. Maganda ito para sa kanya. Dito masusubukan kung hanggang saan ba siya pwedeng makarating. Advantage niya ito sa mga players dito sa probinsya natin. Isipin mo, sina Mover Flores at Ramirez. Ilang taon na ba silang namamayagpag dito? Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natin sila nakikitang mapunta sa kahit isang team sa Maharlika League o kahit maimbitahan sa PBA. Posibleng si Ricky ang maging daan para makilala ang probinsya natin sa basketball. Pero sandaling nahinto si Isaiah matapos sabihin ito. Si Ricky ang magti-decide ng kanyang magiging team. Magaganda ang offers at bayad kapag isang big market team ang napili niya.
Gaya nga ng sabi mo, he was also asked to join sa Makati Blazers. Kahit hindi siya mabigyan ng magandang playing time sa team na iyon, sure na magiging maganda ang incentives niya. Lalo na sa panahon natin ngayon. Bagong team pa lang Ormin sa Maharlika kapag sumali tayo. Hindi pa ganoon kalaki ang mai-offer ng provincial government sa mga players. Kakailanganin din natin ng mga sponsors at ito ay nakadepende pa sa magiging galaw ng team kapag nagsimula ang liga. Isa rin sa pwedeng mangyari sa hinaharap kung sakaling hindi maging successful ang pagsali ng Ormin sa Maharlika ay ang mapagaya tayo sa ibang koponan na nagpasyang i-dissolve na lang ang kanilang team dahil hindi sila nagkakaroon ng impact sa liga. Kahit pa malalakas na players ang mapunta sa team natin, kung hindi tayo makakapag-produce ng magandang results kada tapos ng season, ay pwedeng mapagaya tayo sa kanila. Ito ang realidad sa Maharlika League. Kung taon-taon na kulelat ang isang team o taon-taon na walang improvement, pwedeng mawala rin ang team na ito sa susunod. At ang mga players nila, nakadepende na ito kung may kukuha pa ba sa kanila o wala ng ibang team. And based on my observations sa mga players ng mga na-dissolve na teams sa Maharlika, mostly sa mga ito ay nawala na sa bigger stage. Isa pang iniisip ko kay Ricky ay kung willing ba siyang bitawan ng kanyang profession kapalit ng paglalaro sa Maharlika League. Ikaw ba, Andrea? Willing ka bang wala siya sa tabi mo kapag pumili siya ng ibang team at hindi dito sa atin? Napalunok si Andrea nang marinig ito. Ang mga sinabi ng kanyang ama, parang tumatak ito sa isip niya. Ang malayo si Ricky nang wala sa Mindoro, isama pa ang katotohanang buntis siya at baka kapag nanganak siya ay pwedeng wala ito. Napagtanto ni Andrea na bukod sa mga consequences na ito ay ang propesyon ni Ricky. Isang bagay lang ang dapat itong piliin at hindi niya alam kung ano ang pipiliin ni Ricky sa mga ito. Isa pa, kung sakaling mapupunta si Ricky sa ibang team sa Maharlika, hindi rin sigurado kung mamemaintain niya ang kanyang kontrata. May mga nakasulat dito na kailangan din niyang gawin. At kung hindi magkakaroon ng magandang impact sa team ang isang player, may mga teams na tinetrade ang kanilang mga players. May mga teams din na binibitawan ng players. At kung sa basketball lang umaasa ng budget ang isang manlalaro, mahirap ito kung walang team ang tatanggap sa kanya. Seryoso pang winika ni Isaiah. At bigla niyang naalala ang mga panahong nangyari rin ito sa kanya noon.
Ito ang bagay na ikinatakot din niya na mangyari noon. Inisip niya ang negatibong kaganapan kaysa ang maging malakas ang loob. Idagdag pa ang pressure na binibigay ng kanyang pamilya. Natakot siyang mawala siya ng koneksyong pinansyal sa mga ito, kung kaya't sinunod niya ang gusto ng mga ito. Pero kung ano man ang magiging desisyon ng boyfriend mo, alam ko namang susuportahan mo siya. Kaya wala akong magagawa. Aminin ko sa'yo, gusto ko siyang matutukan kapag napili siya sa Ormin team. Pero ngayong nalaman ko na may mga malalakas na team ang nag-i-invite sa kanya, wala na rin akong magagawa kung hindi siya rito sa probinsya natin maglalaro sa darating na Maharlika League. Nakausap ko na si Gob. We will make good offers for the players. Pero in reality, mas maganda pa rin na magiging offers ng mga team sa labas ng probinsya natin. Napahigpit na nga lang ang hawak ni Andrea sa kutsarang nasa kanang kamay niya at parang kinabahan sa mga sinasabi ng kanyang ama. Ikaw ba, Papa? Kapag ikaw nasa kalagayan ni Ricky, what will you choose? Nang marinig ni Isaiah ang tanong ni Andrea, ay sandaling napaisip ito matapos sumubo ng kanin na may ulam. Kung ako, I will choose to play here. Dahil nandito ang pangarap namin na hindi namin nagawa noon. Sabi nga ni Isaiah, at si Andrea ay napangiti ng marahan sa sagot ng kanyang ama. Lampas alas 12 na ng tanghali nang dumawang ang barkong sinasakyan ni Ricky sa pier ng Batangas. Sinabi na nga rin sa kanya ni Sir Jerwin na on the way na rin ito para kaunin siya. Naghanap na nga siya ng mapwepuwestuhan sa labas ng pier. Paglabas niya ay may mga lalaki nagsilapitan agad sa kanya. Kinukumusta siya at tinatanong kung saan pupunta. May ilan pa nga nag-o-offer na tulungan siyang ihatid sa sakayan. Napangiti naman si Ricky sa isip. Alam na kasi niya ang modus ng mga ito. Hindi siya titigilan ng mga ito hanggat hindi napapabili ng kanilang mga tinda sa loob ng pier, kung kaya't bilisan siyang naglakad at nagkunwaring may kausap sa phone. Hindi niya pinansin ang mga nakasunod sa kanya at nang may makita siyang isang maliit na tindahan na may silong ay doon muna siya tumayo. Ramdam kasi niya ang init at napatingin siya sa kanyang phone. Napaisip siya kung nasaan na raw kaya si Sir Jerwin. Bumili nga muna siya ng maiinom sa tindahan at habang umiinom siya ng soft drinks ay mas lalo niyang naramdaman ang init ng panahon. Habang nakatayo siya ay naramdaman niyang nag-vibrate na ang kanyang phone. Dito na nga niya nakitang tumatawag si Sir Lim. Sinabi niya kung nasaan siya at ilang sandali pa ay may humintong kulay puti na kotse sa kanyang tapat. Nakabukas ang bintana nito at nakita niya si Sir Lim na nasa loob nito, siya ang driver.
Dito ka pala nagpunta, kaya pala hindi kita mahanap sa labasan sa pier. Sabi nga ni Sir Jerwin nang pumasok na si Ricky sa loob ng kanyang sasakyan. Tinakasan ko sir yung mga nagtitinda, buti na nga lang at alam ko na ang modus nila. Sabi naman ni Ricky na hinawakan muna ang lalagyan ng soft drinks na kanyang binili. Marami nga riyan sa pier. So kumusta naman ang biyahe? Hindi ba maalon? Hindi naman po sir. Sagot naman ni Ricky na napatingin din sa labas. Nakikita niyang ibang-ibang araw talaga rito sa Batangas kung ikukumpara sa Calapan. Halos magkakatabi ang mga bahay, ang mga tindahan, ang mga karinderya at ang dami rin daw sasakyan. May mga malalaking bus at panay ang busina ni Sir Lim dahil may mga sasakyan na bigla na lang sumusulpot sa kalsada. Diretso lang naman ang kanilang naging biyahe hanggang sa nilampasan lang isang fire station at sa pagdating sa crossing ay bigla silang kumaliwa. Napaseryoso nga si Ricky ng isang malaking pabilog na gusali ang kanyang nakita. Ito ay ang Batangas City Sports Center at makikita nga ring may I Love Batangas City sa harapan nito. Lumiko nga ang sasakyan nila at ilang saglit pa ay huminto ito sa tapat ng isang saradong gate na kulay orange na may katabing laundry shop at water station. Bumusina siya at agad namang humangos ng lakad ang isang babaeng nakakulay itim ng shirt at nakashorts. Maputi ang hita nito at makinis ang mukha. Makikita nga ngumiti pa ito sa kanyang kasama na si Sir Lim. Iyan na ba papa yung taga-Calapan? Tanong nga ng babae na sinimplihan pa ng tingin si Ricky na napatingin kunyari sa malayo. Oo, sabi nga ni Sir Lim at pagkatapos noon ay binuksan na ng dalaga ang gate na kulay orange at doon na nga pumasok ang kotse nila. Pagbaba nga ni Ricky ay naabutan pa niya ang cute na anak ni Sir Lim na sinasara ang gate na orange. Si Ricky naman ay tiningnan ang nasa tatlong palapag na bahay sa unahan niya. Ang laki sir ng bahay ninyo, sabi nga ni Ricky at ngumiti naman si Sir Lim. Paupahan namin ito, sabi nga ni Sir Lim at napaseryoso si Ricky nang marinig iyon. Mayaman daw pala itong kasama niya. Kayo ba sir ang team manager ng Batangas team? Tanong nga ni Ricky. Umiling naman si Sir Lim. Parang isa lang sa committee. Scout ang tawag nung iba sa akin. Sabi nga ni Sir Lim at niyaya na niya si Ricky na pumasok sa loob. Sa gilid nga ay may daanan pang makipot pero mas pinili nilang sa nasa harapang pinto pumasok. Wala raw nangungupahan sa parteng ito at pagpasok niya sa loob ay bumungad sa kanya ang isang walang gaanong gamit na silid. May tatlong upuan at may dalawang lalaki rito na nakapambahay ang nakaupo at kasalukuyang nagsiselfone. Napatayo nga ang dalawa sa pagdating nila. Napatingin nga rin ang mga ito kay Ricky at seryosong pinagmasdan.
Si Richie Marquez mula sa Laguna at itong isa ay si Miko Ortega na galing Quezon Province. Pagpapakilala ni Sir Lim at tumango naman ang dalawa kay Ricky. Si Ricky Mendez galing Calapan. Siya ang makakasama ninyo bukas sa tryout. 6 dapat kayo kaso nag-back out na iyong tatlo. Dagdag pa nga ni Sir Lim at makikita ngang pinagmamasdan niya ang tatlo. Si Marquez ay isang 6'5" pero ang laro nito ay sa power forward position at itong si Ortega naman ay isang outside sniper na may bilis na hindi pangkaraniwan. May taas din itong 6'3" at alam niyang kailangan ng malulupit na gwardiya ng Batangas team ngayon. Pwede kayong mamasyal kung gusto ninyo. Bibigyan ko kayo ng allowance. Bayad sa abala ko sa inyo. Nakangiting wika nga ni Sir Lim at kinuha nito ang kanyang wallet at iniabot sa tatlo ang tig 1,000. Bukas pa kasi ng umaga ang punta nila sa Batangas Sports Center na malapit lang din dito. Doon gaganapin ang tryout para sa Batangas team. Salamat po sir, sabi nga ni Ricky at pagkatapos noon ay nagpaalam na si Sir Lim sa kanila dahil may aasikasuhin pa raw ito. May tindahan daw sa labas kung gusto nilang bumili. Huwag lang daw kakalimutang isara ang gate. Magbanding daw muna silang tatlo para masaya. Pagkalabas nga ni Sir Lim ay doon na nga si Ricky napangiti sa dalawa niyang kasama na parang inuobserbahan siya. Nagulat kami Brad nang sabihin ni Sir na ikaw iyong galing Mindoro. Sabi nga ni Miko, mahaba ang buhok nito at mukhang matagal nang hindi nagpapagupit dahil kung aalisin daw nito ang headband nito ay tiyak na matatabunan ng bangs nito ang kalahati ng mukha nito. Napangiti naman si Ricky sa narinig niya. Expected na rin naman niya ito, lalo pat hindi raw siya kilala ng mga ito. Pero hindi naman siguro mag-i-invite si Sir ng hindi magaling. Kaya good luck sa atin Brad bukas. Sabi naman ni Richie, gwapings ito at sigurado si Ricky na maraming nahuhumaling na chicks dito. Matipuno at makinis ang mukha. Sandali munang pinakiramdaman ni Ricky ang dalawa na abala sa paglalaro sa kanilang cellphone. Gusto niyang tanungin kung ano ang mga role nito sa basketball, kung may trabaho, o kung ano ang pinagkakaabalan sa buhay bukod sa paglalaro nito. Pero lumipas ang mga oras ay walang kwentuhang naganap. Parang supladuhin daw pareho kaya naisipan na lang ni Ricky na tingnan ang kanyang phone. Kanina nga ay tumawag sa kanya si Andrea at sinabi naman niyang okay siya. Hindi naman siguro ako maliligaw. May Google Map naman, sabi ni Ricky sa sarili. Alas 4 na iyon ng hapon at nagugutom daw siya. Tinapay lang kasi ang kinain niya kaninang tanghali. Nagpaalam nga siya sa dalawa at paglabas niya ay doon na nagkatinginan sina Miko at Richie.
Sigurado kaya si Sir sa Mendez na iyon? Masyado siyang maliit para makapag-tryout sa Batangas team. Sabi nga ni Miko at si Richie ay napakibit balikat na lang sa bagay na iyon. Sigurado ako, mas marami ring mahuhusay na players na taga Batangas ang magta-tryout bukas. Masaya nga ako na pinapunta ko dito ni Sir. Gaya niyan, nagka-1,000 ako. Sabi naman ni Richie na tila hindi naman interesadong mapili sa team ng Batangas. Kahit ako, baka nga buwayahan bukas sa tryout ang mga maglalaro. Kapag hindi ka pinasahan, siguradong wala na agad. Sabi naman ni Miko na ipinagpatuloy na lang ang paglalaro sa kanyang phone. Si Ricky naman ay naglakad-lakad papunta sa may Batangas Sports Center at lumiko siya pakaliwa dahil nakita niya sa Google Map na may malapit ditong 7-Eleven store at pagkakita niya ay napangiti siya. Lumakad siya rito at nakakita siya ng dalawang lalaki sa may tabi ng bakod. Teenager ang tingin niya sa mga ito. Parang ganito ang itsura ng mga tambay kasi. Nakapambahay at ang hahaba raw ng buhok. Napalunok na nga lang si Ricky dahil nakatingin ang mga iyon sa kanya. Nagpatay mali siya siya. Kaso napaseryoso siya nang batuhin siya ng isa rito ng bola. Ang bilis noon at ang mga nasa labas ng convenience store ay napaseryoso. Umalingaw-ngaw nga sa labas ng 7-Eleven ang tunog ng sinambot na bola. Sinambot ito ni Ricky gamit ang kanang kamay at pinatalbog pagkatapos. Ang dalawang teenager naman ay napalunok dahil sa nangyari. Nasambot niya. Ang lakas na ng batong iyon ah, sabi noong isa sa kanyang kasama. Hoy, dalawang siraulo, namamato na naman kayo ng bola rito. Magsiuwi na nga kayo. Bulalas naman ang isang lalaking may taas na 6'6". May hikaw sa ilong at tainga ito. Nakasuot din ito ng jersey ng Cleveland Cavaliers at may James number 23 sa likod. Si Kuya Bull, sabi noong isa na parang kinabahan. Tol, bago ka ba rito? Na-timingan ka ng dalawang ito. Sabi nga ng lalaki na napaseryoso nang makita kung paano sinambot ng lalaking nakasuot ng maroon shirt ang bolang ibinato rito. Alerto raw ito at sinambot ang bola na parang isang mahusay na basketballista. Okay lang naman, wala namang nangyari sa akin. Sabi nga ni Ricky na napangiti sa pagdating ng lalaking nakakatakot na iyon. Napalunok na nga lang siya nang hingiin ng lalaki ang bola. Ipinasa naman ito ni Ricky nang mula sa dibdib at dito nga ay biglang napangisi ang lalaking sumambot sa bola nang ibato niya ito pabalik sa kanya.
Sira ulo rin pala ang isang ito. Nasambit ni Ricky na mabilis na sinambot ang mabilis na dumating na bola. Umalingawngaw muli iyon sa paligid at doon na nga bumigla ng takbo palapit sa kanya ang lalaking naka-Cleveland ng jersey at hinarangan siya. Patalbugin mo tol, may gusto lang akong kumpirmahin, sabi ng lalaki at si Ricky ay nagdilim ang paningin. Ang kanilang instinct. Pareho nilang naramdaman na basketballista ang isa't isa. Pinatalbog nga ni Mendez ang bola at bumigla siya ng atras na siya namang ikinalapit ni Bull. Mabilis na binasa ng lalaki ang galaw ng bola at pagkatapos ay doon na nga niya inagaw ang bola mula sa maliit na lalaking nasa kanyang harapan. Kaso napangiti si Ricky nang patalbugin niya ang bola papunta sa bukas na binti ni Bull at mabilis niya itong nilampasan at sinalo ito gamit ang isa niyang palad. Ang dalawang teenager naman na mangungursunada sana sa kanya ay napalunok sa ginawa ng lalaking iyon sa kanilang Kuya Bull. Si Bull naman ay napaseryoso at napangisi. Tama siya ng hula. Isang magaling na basketball player ang lalaking ito. Base pa lang sa pagsambot nito sa bola at ngayon ang crossover na ginawa nito sa kanya. Si Ricky naman ay biglang ibinalik ang bola sa lalaki nang ito ay humarap sa kanya. Nagkatinginan silang dalawa at napangiti. Ayos ka ah. Anong pangalan mo tol? Ricky Mendez, sagot ni Ricky at doon na nga rin nagpakilala ang lalaking nakasuot ng Cleveland jersey. Lionel. Lionel Duremdes. Pagpapakilala ng lalaki at si Ricky ay napaseryoso nang marinig ang apelyido nito. Duremdes, kapareho ng middle name ko. Mahinang wika ni Ricky.